Hello mga ka-idol! Andito ako sa may ilalim ng puno ng mangga. Mango, sobrang dami na nila oh. Sobrang dami ng bunga nila. Kapag na-sprayan pala talaga, ang sipag pala nilang magbunga. Sila, alaga sila sa spray. Ganun pala talaga kapag na-sprayhan, masipag silang magbunga. Pag na-sprayhan, marami silang bunga at maaani. Ito pa mga ka-idol, oh, puno. Chinese mango. Dito ako sa mga puno ng mangga. Yan. Tara, ka-idol. Yan. Ito, oh. Yeah, kalabaw, mangga. Ito pala yung tirahan namin dati. Dito kami dati nakatira. Yan. Proud ako kasi ano siya, ah, simple lang. Ito naman yung bahay na sa tabi ng tinitirahan namin, pero hindi pa siya tapos. Pero ang gumagawa nito eh yung asawa ko, tapos yung mga trabahador. Ah, ito. Maganda siya. Maganda dito, pero hindi pa kasi siya natatapos eh. Yan. Ganda sana, pero yan, asawa ko yung gumagawa niyan, pero hindi pa natapos kasi wala pa silang, wala pang budget yung nagpapagawa. Ah, construction worker kasi yung asawa ko. Magaling siya sa lahat, mason siya, kaya lahat ng mga construction worker, ah, hello sa inyo. Ah, proud ako sa inyo kasi napakatiyaga ninyo talaga sa init. Kaya, ayan. Anda, ayan yung ah, puno ng langka sa tapat ng bahay ng ginagawa ng asawa ko. Tapos dito kami nakatira. Eh, dahil ganyan ng tirahan namin dati, eh, pangit na siya. Ah, warak-warak na, nabagyo na. Kaya umalis na lang kami dyan. Lumipat na kami sa ibang matitirahan. At ito naman yung bahay na ginagawa sa tapat dati ng tinitirahan namin. Hindi pa siya natatapos kasi wala pang ano, wala pang budget. Kaya hintay-hintay lang, matatapos din yan, makikita rin yung resulta. Ayan, ang langka namin. Kapag binabati mo daw ang langka, eh, nagsisipag daw silang magsibunga. Ayan. Diba? Dami na nila. Dami na nga nanghihingi sa amin eh. Di, pag may nanghihingi, di bigyan namin, diba? Ganun lang yun. Okay mga ka-idol, gusto ko nga pala magpasalamat sa inyo dahil nanood kayo sa aking video at tinapos nyo ang aking video. Kaya papasalamat ako sa inyo. Shout out nga pala, taga Cagayan Valley!